Sa number 7, nag sang ang kalanaan na biktima sang scammer nga nagabaligyas peke nga rilo. Suspect nagalibot sa isa sang negro sakay sa si isa ka SUV. Nakuhaan sa CCTV video ining pagpaniplang sa wala makilala nga lalaki na nagatanyag sang rilo sa tag sang ang kalanaan sa barangay Tangub sa Bacolod. Suno sa 47 anyos nga biktima, modus ang suspect nga nakasakay sa SUV nga magpakuno-kuno nga nawadaan sang gasolina para magbaligya sang peke nga rilo sa tag 3,000 pesos. Tungod pa kita pa sang resibo sa ginabaligya nga rilo na inganyo ang biktima nga baklon ini sa balor nga 2,000 pesos. Ulihin niya na lang nga natulupang dan nga peke ang nga muring nga rilo nga yara lang sa 700 pesos. Hindi lang sa bakulod nagalibot para makapaniplang ang wala pa makilalan nga lalaki. Sang Merkules, Nakuhaan man siya sa litrato nga nagabaligya sa pareho giyapon nga peke nga rilo sa mga krusang barko sa San Jose sa Negros Oriental. Giliw na nga nagpalinto ng biktima sa kapulisan sa tuyo nga madakpan kag matap na na ang modus ng nga persona.